Ayos, blessings. Sakto, umulan. Ituloy natin yung ating ginagawa. Yung paglalagay ng uh, nylon muna. So, ito yung ating uh, nylon. Ayan, yung dating ginamit natin. Sana magkasya. Dahil uh, mahaba-haba po ito. Mahaba. Ewan ko ilang meters to. Sana magkasya ito. Kung hindi man ay uh, hugutin na natin yung mga nandun.
So, ito eh, no, yung ating eh, kinabit. Kaya lang kulang. Kulang na tayo ng uh, nylon. Kuha na lang tayo doon sa ating uh, doon sa bagong sitawan. Ay, luma pala. Sa may talong-talong. Kunin natin yung mga extra doon na hindi naman na siguro kailangan. O, isa na lang po natira. Oh. Bali, ilan to? Anim pa. Anim. Mahaba. Hindi na siguro natin kailangan yung isa dito. So, marami-rami pa pala. one, two, three, four, five, six. Sana magkasya. Sana magkasya.
Ayos, blessings. Sakto, umulan. Madidiligan ang ating mga halaman. Ayos. twenty-four by five yata. Pagkatapos ng ulan, tuloy natin yung ating uh, ginagawa at is kunti na lang to. So ganda oh. Makadilig din kahit paano. Importante pa rin yung uh, dilig ulan. Kasi may kasamang uh, ewan kung anong mayroong uh, uh, agimat yung ulan pag uh, nagdidilig. So tuloy tayo.
Okay, natapos na natin ang ating paglalagay ng uh, nylon. Ayan, tatlo, tatlo, tatlo. Sa bawat uh, linya, tatlong uh, nylon. So, lalagyan pa pala natin ito ng kawayan pa rin o kahoy. Depende uh, pang uh, suporta dito. Siguro mga lima-lima. Lima-lima, anim yan. Bawat uh, linya na naman. Para matibay. Ma hindi basta-basta babagsak. Okay, so pansamantala. Susunod ulit. Paglalagay naman ng kawayan at trellis na. Yung uh, tali na. Yung gapangan na po paakyat. Mahaba-haba to mga kalingap. Oh, at least nakapagdilig tayo ngayon. Ay, nakapagdilig ng libre. Oh, basa. Kaya labasan na rin yung mga damo. No, tatlo-tatlo yung ating tinanim, no? Tapos yung mga walang tanim ay uh, siningitan pa rin natin. Gaya niya, no? May tumutubo na naman, no? Hmm. Yan po yung uh, siningit natin, yan. Ngayon pala tumutubo. Kasi ito yung mga nauna ay, oh. Malalaki na. Ah, sa twenty-seven, fifteen days na. So kailangan na natin mag-abono. Hayaan na natin yung iba na hindi pa naka ayan, akyat o nakalabas. Tapos may abono na. Ingatan lang natin, baka masunog din kasi. Ayan, oh. Maganda rin, oh. Marami, oh.
Oh, magandang tingnan pag dito, oh. Kasi yung mga dahon nila ay dito nakaharap. Hmm. Oh, parang biglang uh, lago yung ating okra, oh. Dahil sa umulan. O sa tawag dito, hapon na. Yan po yung ating pasunod na naman, oh. So sunod-sunod po yung ating mga tanim. Ayan, sitaw. Tapos ito, sitaw ulit. Okra.